Ikaw ga naman ay nakaka-request nga yung mangyan, ikaw pag ang purong-puro. Oo. Narito na yung mga mangyan, pupunta ng Batangas. Ayuda na naman. Pagpila, ayuda.
So dahil mahigpit ang seguridad dito, ay dadaan muna kami dito sa may parang tumutunog. Ewan ko kung ano ito.
Hindi.
Lalagay natin yung bag natin sa isang machine. Paglabas niyan, bag pa rin.
May natunog.
Eto na yung bag ko. Akala ko yung magiging pera paglabas, bag pa rin pala. O, pila uli. Pila tang pila. Kukuha tayo kasi ng uh, seat number dito sa para meron tayong maupuan doon sa loob ng barko. Baka kasi mabili na nila yung mga upuan kaya kukuha tayo ng seat number dito.
Pupunta na kami sa barko mga sangkay. Yeah.
Ang aking pong kasama ay isang ungas.
Isang mandurukot at isang mandurugas.
Oh
<laughs>
Ayan na sila. Nagmamasid na. Mag-ingat-ingat kayo dyan sa tatlong yan. Yari kayo dyan mga sangkay.
Punta na kami doon.
<laughs> Yan naman yung barkong aming sasakyan. Pero hindi amin yan.
Kay binili ko ng buo ay ano eh, pinunit pa.
So nasa loob na kami ng barko. So mga sangkay, maghahanap tayo ng mga upuan. So marami pa palang hindi nakakabili ng mga upuan dito. Kaya kanya-kanya muna tayo. Sige.
Sarap ng tulog oh. Tulog. Tulog. Ano na yan, malugi na. Tatawagan natin sa Messenger yan.
Tawagan natin. Ano ba yun? Mabulabog sila. Yan. Marunong mag...
Eh di nagising kayo. Gising. Gising din yan. Ay aring dalawang ari ay hindi man lang naiingli eh. Ah, ah, sarap ng tulog.
One hour later.
Ay, sa wakas nakalusad gihap kita.
Dala, eh, alam nga namang apat pa tayo diyan. Dadalawa na kayo eh. Eh ako na lang magdadala. Hindi nyo yata kaya eh. Oh. Ako magdadala. Eh, ano? Tatay na siya.
Dumaan, diyan kayo dumaan. Yan, yan ang daan. Hindi mo pwede dumaan sa kalsada. Yan, tingnan mo. Tangahan ng mga ito. Katiwalaan ay, mga yan.
So dahil mabait tayo, gagawa tayo ng kabutihan, tutulungan natin si nanay.
Sana all.
Kaya ako na, nay. Ako na lang. Mandurugas din ako eh.
So parang walang tiwala pa nga si nanay eh, ayaw pang magpatulong. <laughs>
Mo, itakbo mo. Wala na ang bit-bit si nanay eh, bininta na sa amin, no. Bininta. <laughs>
Mababait kasi itong mga taga Batangas kaya sinundo din kami sa pier.
Mo yan. Siguhin mo ba yung siguhin mo?
Hindi nga, wala naman eh.
Yan, yan. Ah, ah, hindi ko, hindi ko, ay, ayaw?
Kaya mo na, malapit na tayo.
Uluhin mo. Uluhin mo. Ayan, kain na kain, oh.
Dahil sa medyo gutom na nga sa biyahe, maaga pa kami umalis, ay kumain muna kami dito sa Parisan ni Dudes. Dito po yan sa may Batangas City, harap ng kapilya.
Na lang ito mamaya, babalikan ko. Para exam ano, pag hindi na kinaya, ibabalikan. Din pala, pwede din pala yun sa karne. Ulit. Ulit, sir. May itlog yan si sir doon, may itlog.
Paano masabi?
Thank you for watching mga sangkay.